Makahanap ng uh, promo sale or seat sales kay Cebu Pacific. Ngayon po, November ten, marami po akong nakita dito na naka-seat sale sa Cebu Pacific. Ngayon, no, ipapakita ko sa inyo step by step. So, una po, no, kung first time kayong bibili dito kay Cebu Pacific, huwag po kayo mag-alala dahil legit naman po yung apps ng Cebu Pacific. Lagi po akong nabili dito, no. Okay? So, una, punta tayo sa inyong Play Store kung wala pa po kayong Cebu Pacific. Okay? Sa mga first time lang po ito. Okay, so una pong gagawin ninyo sa mga first time pa po, punta kayo sa yung Play Store o kayo sa Apple Store, mag-install po kayo muna ng Cebu Pacific at gawa po kayo ng account. Napaka-basic lang po ang paggawa ng account dito kay Cebu Pacific, okay? So, assuming na nakapag-install na kayo, open lang natin yan at ito na po yung una nating makikita. Okay, so dito, kung makikita nyo naman dito, depende sa inyo kung round trip ba. Okay, click nyo po yan, ayan. Ayan, merong round trip, merong one way, merong